Hey, good morning guys! Mga lahat sa mantikong to. Heto, para po dun sa mga nasa abroad or di kaya nasa Pilipinas lang din, pero walang TV or gustong manood ng live streaming ng ABS-CBN sa computer, tuturuan ko po kayo kung paano kayo makakapanood. Okay, ang unang gagawin nyo lang po ay pumunta po kayo sa iwanttv.com.ph. So, yan po yung website na papasukin nyo. And then, hintayin nyo lang po na mag-load. Ayan, so ito pong ginagawa ko minsan eh. Alam mo, sa totoo lang, malaking tipid kasi sa halip na buksan ko pa yung TV, hindi na, habang nagko-computer ako, pwede na ako manood ng mga show na live streaming. Tapos may lalabas na ganitong ad, i-X mo lang siya kasi di naman natin kailangan yan. Then ibaba mo siya. Ayan. So dito makikita mo yung mga palabas. Okay na, yung mga palabas na kung gusto mo silang panoorin ulit, ganun. May mga date naman yan kung anong episode, gano'n. Tsaka may title sila. So once na nandito ka na, click mo tong live. And then click mo tong watch now. Ayan. And then pag click mo niyan, ito yung lalabas. So hihingin sa'yo yung email address or mobile number mo, and then yung password. Kung hindi ka pa naman naka-register dito, walang problema. Mag-register ka muna. Click mo lang to, then mag-register ka. Tapos huwag mo kalimutan ilagay yung totoong cellphone number mo kasi magte-text sila doon. Okay, so tulad ko, pakita ko lang sa inyo kung paano ko ginawa to, kung paano ako nakapasok dito. Tsaka yung password, huwag kakalimutan. Isulat nyo sa papel para di nyo makalimutan. Tapos itago nyo, syempre. Then click mo yung login. And then, yeah. Maghintay ka na lang kasi mag-load na yan. Ayun. So, hintayin mo na lang na mag-load siya. Ayan. So, depende rin syempre sa lakas ng connection nyo. Kung mabilis yung internet nyo, mabilis din siya mag-load. Pero kung mahina din yung internet nyo, so siguro, tulad ng nakikita nyo ngayon. Ayan, so lumabas na siya. And then once na makita nyo to, click nyo lang tong play button. Ayan, then maghintay ka ng konting minuto lang. Lalabas at lalabas din yan. So ayan, nag-load siya. Ayan, so eto na ngayon. Yung live na balita ngayon. I mean, yung mga nasa TV, ito rin yun. Medyo late nga lang siya minsan ng mga siguro mga 2 minutes. Ibig sabihin ito, pinalabas na dun sa TV kani-kanina, tapos ngayon dito pa lang siya. Mga 2 minutes lang naman yung late niya. So pwede mong palakihin yan. Ako ganun ang ginagawa ko eh. Pinapalaki ko na lang para yan ako manood. O, sige, yun lang muna sa ngayon. Maraming salamat po. Pag may tanong kayo, message lang. Bye!